Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nang makumpirma nga ni Darius na ang kaluluwa na nasa katawan ni Farrah ay ang kanyang tunay na asawa na si Lucy, ay niyakap niya ito ng mahigpit. Umiiyak nga siya habang humihingi ng tawad sa kanyang asawa. Sinabi niya na nadala siya ng kanyang mga paningin sa itsura ng kanyang dating asawa. Kaya naman, sa lahat-lahat ng mga pinagdaanan niya sa kulungan ay nangako si Darius na babawi siya sa lahat ng kanyang pagkukulang. Agad nga niyang sinabihan si Darius na kung gusto niyang makabalik ito sa katawan, ay kailangan niyang makuha ang libro na itinatago ni Lucy. Ikwinento niya o nilarawan nga niya kay Darius kung ano ang itsura ng nasabing libro. May duda din siya na itinatago nga iyon ni Farrah sa kanilang kwarto at ito ay kulay itim. Agad na hinanap ni Darius ang nasabing libro nang walang kaalam-alam si Farrah. Madalas kasing lumabas si Farrah dahil akala niya ay paniwalang-paniwala na sa kanya si Darius na siya ang tunay nitong asawa. Sakto naman noon na nakita nga ni Darius ang libro at agad nga niyang itinago. Kinagabihan, pagdating nga ng peking Lucy, ay agad nga silang kumain ng sabay, ngunit ang hindi alam ni Farrah ay meron palang pampatulog ang nasabing pagkain. Nang makatulog nga siya, ay agad namang pinapunta ni Darius ang kanyang tunay na asawa na si Lucy. Sa tulong nga ni Apo Berta ay agad nga pinahiga ang dalawa sa kama at doon nga ay nagsimula ngang mag-orasyon si Apo Berta. Nakabantay nga noon itong si Darius at hindi siya makapaniwala na talaga palang nangyayari ang ganong bagay. Nang lumabas nga ang kaluluwa ng dalawa ay naghintay na lamang si Darius at Apo Berta sa kanilang pagbabalik. Subalit nang bumalik nga ang kaluluwa ng dalawa ay hindi na tuloy alam ni Darius kung sino nga ang paniniwalaan sa kanila dahil pareho ngang nagsalita na silang dalawa si Lucy. Sino kaya ang paniniwalaan ni Darius?